Sa isang liblib na bayan, may isang alamat ng minerong hindi lang naghukay ng ginto, kundi pati ng mga kaluluwa. Isang kwento ng pagtataksil, galit, at sumpang lumalampas sa hangganan ng buhay at kamatayan. Ano ang tunay na anyo ng manunugis? At paano nagiging panganib ang hustisya kapag ito ay nabaluktot? Tuklasin ang lihim na itinatago ng kadiliman, isang kwentong hinding-hindi mo malilimutan. Manatili hanggang dulo dahil ang bawat sagot ay may kasamang takot na hinding-hindi mo inakala. Tahimik ang gabi sa sitio Bagong Silang. Hangin lang ang naririnig, humahaplos sa mga dahon ng kawayan. Mabagal ang hakbang ni Elias, isang minero na kararating lang mula sa pagtotroso sa kabundukan. Basa ang kanyang damit sa pawis, may halong amoy ng lupa at kalawang. Sa bawat yapak niya sa basang lupa, para bang may sumusunod. Tumingin siya sa likod. Wala. Pero naramdaman niyang may malamig na hininga sa batok niya. Napabilis ang lakad niya, sabay kabog ng dibdib. Lumiko siya sa isang makipot na eskinita, dinaanan ang abandonadong bahay ni Aling Ursing. Matagal na itong patay, sabi nila, pero may mga nakakakita pa rin ng apoy sa bintana tuwing hating gabi. Pagdaan niya roon, biglang bumukas ang bintana. Isang pares ng pulang mata ang tumitig sa kanya. Hindi siya nakagalaw. Ang mga kuko, mahahaba at maitim. Ang mukha, kulubot at puno ng galit. Isang halakhak ang lumabas sa nilalang, tila ba nagagalak sa takot ni Elias. Sumigaw siya, pero parang nilulunok ng dilim ang kanyang tinig. Napaatras siya, pero natapakan ang isang basag na bote. Napilayan siya, bumagsak sa lupa. Habang gumagapang siya paalis, napansin niya ang marka sa kanyang braso. Isang hugis buwan, itim at kumikislap. Ito ang tatak ng sumpa ng aswang na inakusahan ng bayan noon, ngunit hindi napatunayan sa hukuman. Si Elias pala ang isa sa mga saksi. At ngayon, pinuntahan siya para singilin. Mula sa dilim, lumabas ang tatlong nilalang. May mga pakpak na parang paniki at balat na parang paso. Umiiyak siya habang hinihila siya pabalik sa lumang bahay. Naririnig niya ang mga bulong ng salitang hindi niya maintindihan. Ang hangin ay bumigat. Ang lupa ay parang humihinga. At ang kanyang katawan unti-unting nawawala ng lakas. Ang kanyang mga mata dahan-dahang tumirik. At bago siya mawalan ng malay, narinig niya ang boses ng batang babae. Ako ang anak ni Aling Ursing. At ikaw ang pumatay sa kanya. Nanginginig ang buong katawan ni Elias. Ang tinig ng bata ay malamig, parang walang kaluluwa. Nilingon niya ang pinanggalingan ng boses. Isang batang babae na may puting damit, basang-basa, may dugo sa laylayan. Ang mga mata nito ay itim na parang balon, walang hangganan, walang liwanag.
Lumapit ito sa kanya, dahan-dahan, tila ba lumulutang sa lupa. "Lahat kayo na nagsinungaling, makakatikim ng ganti," bulong nito. Sumigaw si Elias, pilit lumalaban, ngunit hindi siya makagalaw. Parang may mga kamay sa ilalim ng lupa, humihila sa kanya pababa. Nang lumubog ang kalahati ng katawan niya sa lupa, nagsimulang bumuka ang bunganga ng batang babae. Lumabas mula rito ang isang aninong itim, humahalinghing, sumisitsit, at mabilis na pumasok sa bibig ni Elias. Pumasok din ang mga alaala. Ang gabi ng paglilitis. Ang mga salitang hindi niya sinabi. Ang takot na pinili niya kaysa katotohanan. Ang sigaw ni Aling Ursing habang sinusunog ang kanyang bahay. Ang pagtawa ng mga nanonood habang tinatakpan ng abo ang langit. At ang mata ni Elias, punong-puno ng luha, habang nanonood lang siya. Ngayon, ang mga kamay sa ilalim ng lupa ay umabot na sa kanyang leeg. Hindi na siya makahinga. Ang batang babae ay ngumiti, ngunit walang galak. Hindi ito ang katapusan. Isa ka lang sa marami. At sa huling pagkakataon, nakita ni Elias ang kanyang mga kuko, humaba, tumalim, naging itim. Unti-unti siyang naging isa sa kanila. Isang minero. Isang manunugis. Isang aswang. Naramdaman ni Elias ang biglang pag-init ng kanyang balat. Para bang may nag-aalab sa loob ng kanyang katawan. Ang kanyang mga ugat ay nagkulay uling, naglalakbay ang itim na likido sa bawat himaymay. Ang mga alaala ng kanyang pagkatao ay unti-unting naglaho. Ang pangalan niyang Elias ay parang hangin na lang na dumaan. Sa kanyang pandinig, tumunog ang mga kampana mula sa simbahan sa kabilang bayan. Pero hindi ito musika ng kaligtasan. Ito ay tunog ng paghukom. Napatayo siya, hindi na si Elias, kundi isang nilalang na walang kinikilalang awa. Sa paligid, ang hangin ay tumigil sa paggalaw. Walang ibon, walang insekto, walang sigaw ng tao. Ang mundo ay tila nakahawak ng hininga. Lumakad siya palabas ng lumang bahay. Sa kanyang likod, sumunod ang batang babae, ngayon ay may mga pakpak na yari sa usok. "May susunod pa," sabi nito. "Marami pa kayong may kasalanan." Sa gabi ng kanyang unang pangangaso, dinala siya sa tahanan ng isang dating pulis. Ang lalaking minsang pinuno ng kaso ni Aling Ursing. Natagpuan niya ito sa loob ng isang bahay na puno ng rebultong banal. Ngunit ang mga mata ng mga rebulto ay may luhang dugo. Tumigil sa paghinga ang lalaki nang magtagpo ang kanilang mga mata. "Elias? Hindi na ako si Elias." Isang sigaw ang sumambulat sa gabi, sinundan ng katahimikan. At mula sa bubong ng bahay, bumaba ang usok na hugis tao. Isa na namang kaluluwa ang naputol mula sa kasinungalingan. Habang papalayo si Elias, o kung anumang nilalang na siya ngayon, Narinig niyang muli ang boses ng batang babae. Hanggang sa maubos ang kasinungalingan, maglalakad tayo sa dilim. At sa bawat hakbang nila, nadarama ng bayan ang unti-unting paglamig ng gabi. Sa mga susunod na gabi, nagsimula ang takot. Isa-isang nawawala ang mga taong may koneksyon sa kaso ni Aling Ursing. Ang dating barangay kapitan, natagpuang nakasabit sa punong balete, walang puso. Ang huwes na tumangging pakinggan ang ebidensya, natagpuan sa loob ng sarili niyang silid, buong katawan ay tuyot na parang nilapan ng apoy. Walang bakas ng pagpasok. Walang ingay. Walang nakakita. Pero lahat ay nakarinig. Isang halakhak na mahina, parang tinig ng bata, sinasaliwan ng mahinang kaluskos sa bubong. At sa gitna ng dilim, palaging may aninong minero. May kasamang usok. May dalang galit. Sa isang gabing maulan, nagtipon-tipon ang mga matatanda sa bayan. Dinala nila ang mga lumang anting-anting, ang dasal ng mga babaylan, at abo mula sa pinagsunugan ni Aling Ursing. Hindi ito gawa ng tao, sabi ng matandang manggagamot. Ito ay ganti ng kaluluwa na hindi nabigyan ng hustisya. Ngunit bago sila makapagsimula ng ritual, pumasok ang isang batang babae sa gitna nila. Basa sa ulan. Tahimik. Ang mata ay itim. Wala nang bisa ang dasal, anya. Ang halimaw ay hindi na sa labas. Nasa loob na ninyo. Isa sa mga matatanda ang biglang sumigaw, nagsuka ng itim na dugo. Isa pa ang nagsimulang masunog ng walang apoy. Ang paligid ay nabalot ng usok at isa-isang nagsisigaw ang mga tao, humihingi ng awa. Pero wala nang awa sa mundo ng mga manunugis. Sa labas ng bulwagang iyon, nakatayo si Elias, mata ay walang damdamin. Ang batas ay nabigo. Ngayon, ang dilim ang magpapasya. At sa bawat liwanag na mamamatay sa bayan, isang bagong halimaw ang isisilang. Kinabukasan, tila walang nangyari. Tahimik ang buong bayan. Walang katao-tao sa kalsada. Sarado ang mga tindahan. Ang mga bintana, tinakpan ng tela. Walang batang naglalaro. Walang matandang nagkukwento. Parang pinatay ang sigla ng buong lugar. Sa gitna ng liwasan, nandoon pa rin ang bulwagan. Sunog ang loob. Itim ang usok na nagmarka sa bubong na parang mga daliring umaabot sa langit. Walang bangkay ang natagpuan. Walang pangalan ang binanggit. Pero lahat ay alam kung sino ang may gawa. Ang bulong ng mga natitira ay iisa lang. Bumalik ang manunugis. Lumipas ang mga araw, ngunit hindi ang takot. May mga dumadating na taga-ibang bayan, nagtatanong, nag-imbestiga. Lahat sila ay may iisang hangarin, hanapin ang dahilan. Pero isa-isa rin silang nawawala. Hanggang sa may dumating na babae. Tahimik.
Nakaitim. May bitbit na lumang libro at pamana ng kanyang lolang babaylan. Ang halimaw ay hindi isinilang, anya sa sarili habang naglalakad sa dating bahay ni Aling Ursing. Ito ay ginawa ng takot at pagtataksil. Tumigil siya sa harap ng lumang pintuan. Kumakabog ang puso niya. Pero hindi ito dahil sa takot. Ito ay dahil siya ang apo ni Aling Ursing. At siya lang ang may dalang orasyon ng pagwawakas. Pumasok siya sa loob ng bahay, mabagal ang bawat hakbang. Ang sahig ay marupok, parang bibigay sa bigat ng alaala. Ang dingding ay may bakas pa ng apoy, itim, bitak-bitak at malamig. Sa gitna ng silid, nandoon ang bilog na may abo, kung saan sinunog si Aling Ursing. Lumuhod siya sa harap nito, binuksan ang lumang libro. Inilabas niya ang isang pirasong buhok, balot sa tela. Ito ay buhok ni Elias. Ang orasyon ay kailangang basahin ng buo, sa ilalim ng dilim, sa oras ng kawalan. Nagsimula siyang bumigkas. Ang hangin ay kumapal. Ang mga kandilang wala roon kanina, biglang nagliyab. Sa bawat salita niya, nanginginig ang sahig. Sa kisame, bumubuo ng hugis ang usok, mukha ni Elias. Hindi tao. Hindi rin hayop. Isang nilalang na buo sa galit, lumikha ng sarili niyang anyo. Bakit mo ako tinatawag, bulong nito, habang lumalapit sa kanya. Hindi mo ako kayang ibalik sa liwanag. Ngunit tumayo ang babae, buong tapang. Hindi kita ibinabalik. Ipinapakita ko lang sa iyo ang katotohanan. Isinampay niya ang salamin sa harap ng anino. At doon, nakita ni Elias ang sarili. Hindi halimaw. Hindi aswang. Kundi isang batang lalaki, takot na takot, nakatayo sa likod ng nasusunog na bahay. Isang batang pinili ang katahimikan kaysa katotohanan. Napaluhod ang nilalang. Ang mga pakpak nito ay nagsimulang mag-abo. Ang usok ay napunit sa gitna. Ang sigaw ng mga kaluluwang bumubulong sa kanya ay tumigil. At sa unang pagkakataon, umiyak si Elias. Luha ng pagsisisi. Luha ng kalayaan. Niyakap siya ng babae, mahigpit at tahimik. Parang yakap ng kanyang ina noon bago siya tuluyang nawala sa dilim. Ang lupa sa paligid nila ay unti-unting lumambot. Ang abo ay nawala sa hangin. Ang bahay ni Aling Ursing ay biglang lumiwanag, parang muling binuhay ng liwanag ng buwan. Ang mga salamin ay pumutok at mula sa mga basag na piraso, lumabas ang mga anyo ng mga kaluluwang itinago ni Elias. Isa-isa silang bumaba, naglakad sa liwanag at naglaho sa hangin. Tahimik. Payapa. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang tinig ang narinig ng babae. Maraming salamat, apo ko.
Ito ay boses ni Aling Orsing. Mainit. Malambing. Ngunit tandaan mo, hindi dito nagtatapos ang kadiliman. Ang katarungan ay isang apoy, kailangan itong bantayan araw-araw. Ang babae ay lumabas ng bahay, dala ang lumang libro, ang kanyang pangalan sa puso, Amara. At sa kanyang likod, tuluyang gumuho ang lumang bahay. Wala nang abo. Wala nang usok. Ngunit sa pinakailalim ng guho, isang maliit na bato ang kumikislap. Itim. Mainit. Naghihintay. Hindi ito ordinaryong bato. Sa bawat kisap parang may pintig. Parang puso na naghahanap ng katawan. Isang pulis ang unang dumating kinabukasan. Nag-imbestiga, nagsukat, nagtanong. Ngunit wala siyang nahanap kundi abo at ang batong iyon. Pinulot niya ito, pinagmasdan. Mainit. Pero hindi siya nasaktan. Bagkus, parang may bulong na pumasok sa kanyang isip. Mga salitang hindi niya alam pero nauunawaan niya. Isinilid niya sa bulsa. Tumayo siya. At habang lumalayo siya sa lugar, hindi niya napansin. Ang anino niya ay humaba. Hindi sumusunod sa liwanag ng araw. At sa likod ng kanyang mata, may kumikilos. Buhay na ulit ang halimaw. Hindi sa anyo ng minero. Hindi sa anyo ng multo. Kundi sa katawan ng batas. At sa susunod na gabi, isang bata na naman ang nawala ng ina. Isang saksi na naman ang nawala. At isang usok na naman ang sumingit sa pagitan ng mga bituin. Sa mga dingding ng bahay ng nawawalang ina, may mga gasgas na parang kuko. May mga bakas ng dugo na tila gumapang pataas, hindi pababa. Ang mga salamin ay natakpan ng yelo kahit tag-init. At sa ilalim ng kama ng bata, may naiwan na papel. Isang pahina mula sa lumang libro ni Amara. May nakasulat sa dugo, isang babala. Hindi napapatay ang dilim. Naipapasa lamang ito. Sa kabilang bayan, si Amara ay biglang napabalikwas mula sa pagkakatulog. Naramdaman niya ang pagbabalik ng lamig sa hangin. Ang mga orasyon sa kanyang dibdib ay kumulo. Ang apoy sa kandila ay bumaligtad ang direksyon. Muling bumukas ang aklat. Muling tumawag ang lupa. Alam niya, hindi pa tapos. Ang halimaw ay may bagong anyo. At kung dati, ito ay ganti ng isang nilalang na iniwan ng hustisya. Ngayon, ito ay naging sistema. Lumalakad sa uniporme. Nakangiti sa kamera. At nasa tabi ng iyong pintuan. Umalis si Amara nang hindi na nagpapaalam. Bitbit ang aklat, ang pangako ng kanyang lahi, at ang apoy na hindi namamatay. Sumakay siya sa lumang jeep na walang sakay. Tahimik ang driver, ngunit sa salamin wala itong refleksyon. Alam na niya.
Ang nilalabanan niya ay hindi lang mga aswang. Hindi lang multo ng nakaraan, kundi ang mismong katawan ng mundong ito, na sa tuwing may inosente na tatahimik sa harap ng kasalanan, ang dilim ay tumitibok. Muling nabubuhay. Sa isang liblib na presinto, nakita niya ang pulis. Tahimik itong nakaupo. May hawak na tasang walang laman. Ngunit sa bawat tikom niyang bibig, may usok na lumalabas sa ilong. Ang mga mata ay mapayapa, ngunit likod nito'y nanginginig. Nilapitan siya ni Amara, walang takot. "Alam kong hindi ikaw ang nagsimula nito," aniya. "Pero ikaw ang susunod." Binuksan niya ang aklat. Inilabas ang pamana, isang patalim na gawa sa bato, pinagpala ng dugo't apoy. "May pagkakataon kang pumili. Ang manatili sa dilim di, o ang sunugin ito sa sarili mong laman." Tahimik ang pulis. Ngunit sa loob niya, nag-aaway ang dalawang tinig. Ang boses ng bata pa siyang pulis, nangarap maging tagapagtanggol. At ang bulong ng batong itim na gustong gawin siyang tagahatid ng takot. Nagsimulang umiyak ang lalaki. At sa unang patak ng luha niya sa sahig, nagsimulang lumiyab ang silid. Hindi dahil sa apoy, kundi dahil pinili niyang magsabi ng totoo. Isang sigaw ang umalingawngaw. Hindi ng takot kundi ng paglaya. At sa kauna-unahang pagkakataon sa matagal na panahon, ang bato ay pumutok. At sa loob nito, isang maliit na tinig ang narinig. "Salamat." Ngunit ang tinig ay naglaho agad, parang usok sa hangin. Ang silid ay unti-unting lumamig at ang apoy ay naglaho. Nasa harap ni Amara at ng pulis ang mga basag na piraso ng bato. Walang bakas ng buhay, ngunit may pakiramdam silang may nanatili. Isang paalala na ang laban ay hindi natatapos sa isang gabi. Sa labas, ang buwan ay mataas, nakatanaw sa kanila na parang saksi. Nilapitan ni Amara ang pulis. "Hawak mo na ang susi para ipagtanggol ang liwanag. Ngunit may babala sa kanyang mga mata. Kung mapabayaan mo ito, muling bubuhayin ang dilim." Umiyak ang pulis, hindi dahil sa takot, kundi sa bigat ng responsibilidad. "Hindi na ako aalis," sagot niya. "At hinding-hindi na ako magtataksil muli." Naglakad sila palabas ng presinto, dala ang pag-asa at ang alaala ng mga nasawi. Sa likod nila, ang mga bituin ay kumislap ng mas maliwanag. Ang gabi ay tila sumulyap sa bukang liwayway. At sa puso ng bayan, ang kwento ng minerong manunugis ay hindi nagtatapos, kundi nagsisimula muli, isang babala na kailanma'y huwag pabayaan ang katotohanan. Sa muling pag-ikot ng mundo, ang mga alaala ng madilim na gabi ay nanatili sa hangin. Mga kwento ng mga nawalan. Mga aninong naglalakad sa pagitan ng liwanag at dilim. Si Amara at ang pulis ay nagpatuloy sa kanilang landas. Pinipilit itama ang mali. Pinapanatili ang apoy ng hustisya na hindi kailanman mamamatay. Ngunit sa bawat sulok ng bayan, May mga matang nagmamasid. Mga aninong naghihintay ng pagkakataon. At sa bawat pag-ikot ng buwan, ang ingay ng mga kuko sa dingding, ang malamig na hininga sa batok, ay paalala na ang dilim ay hindi basta mawawala. Ito ay bahagi ng kwento. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ngunit sa kabila ng dilim, may mga ilaw na hindi matitinag. Mga pusong naglalaban para sa katotohanan. Si Amara, ngayon ay tagapangalaga ng mga naiwang alaala. Patuloy na lumalaban sa anino ng kasinungalingan. Habang ang pulis, na ngayon ay tagapagtanggol ng bayan, ay nagsisimulang muling buuin ang tiwala at pag-asa. Sa bawat hakbang nila, bumabalik ang sigla ng komunidad. Unti-unting nababalot ng liwanag ang mga lugar na dati natakot. Ngunit alam nila ang laban ay hindi tapos. Dahil sa likod ng bawat ngiti at katahimikan, may nakatagong dilim na handang muling bumangon. At sa bawat pagdiriwang ng buhay, nariyan ang alaala ng minerong manunugis. Isang paalala na ang katotohanan at hustisya ay kailangang ipaglaban. Sa pagtatapos ng gabi, habang ang mga bituin ay nagmamasid sa katahimikan, si Amara ay tumingin sa langit, may dalang pangakong hindi magpapabaya. Sa kanyang puso, ang apoy ng mga ninuno ay patuloy na nagliliyab. Hindi na siya magpapadala sa takot o panlilinlang. At sa bawat pag-ikot ng buwan, ang bayan ay unti-unting muling nabubuhay. Pinipili ang liwanag sa kabila ng dilim. Ang kwento ng minerong manunugis ay nananatili. Hindi bilang isang sumpa, kundi bilang isang aral, na sa bawat kasinungalingan, may babangon na tunay na katarungan. Ngunit ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang. Habang tahimik ang gabi, may mga matang nagmamasid mula sa anino. Hindi lahat ay naniniwala sa liwanag. May ilan na pinili ang madilim na daan. Nagpapanggap na mga kaibigan, ngunit nagdadala ng kasamaan. Si Amara ay alam ito, kaya patuloy siyang nag-aaral. Nagdarasal at naghahanda para sa mga darating na pagsubok. Ang kanyang lakas ay hindi lamang galing sa orasyon, kundi sa puso ng isang taong hindi sumusuko. At sa bawat paglipas ng gabi, ang bayan ay unti-unting nagiging tahanan ng pag-asa. Ngunit handa sa muling pagharap sa dilim. Sa isang malayong bahagi ng gubat, may isang lihim na nag-aantay na muling madiskubre. Isang pook na puno ng mga naiwang alaala ng mga nilalang na dati minsan ay naghari. Ang mga labi ng sinaunang mahika at galit ay nananatili sa bawat dahon at bato. Si Amara, dala ang aklat ng kanyang lahi, ay dahan-dahang lumapit dito. Nararamdaman niya ang malamig na hangin na para bang nagdadala ng mga kwento ng kahapon.
Sa kanyang puso, alam niyang hindi ito huling bahagi ng kanilang pakikipagsapalaran. May mga lihim pang kailangang tuklasin. Mga misteryong dapat buksan. At mga laban na dapat harapin. Sapagkat sa likod ng bawat dilim, may liwanag na naghihintay na magningning. Ngunit sa bawat hakbang ni Amara papasok sa madilim na gubat, naririnig niya ang mahinang bulong ng mga espiritu. Sila ang mga naiwang kaluluwa na naghahanap ng kapayapaan. Ang hangin ay naging malamig, para bang may mga matang sumusubaybay sa kanya. Nakita niya ang mga anino na dumaan sa pagitan ng mga puno. Parang mga matang naglalaban sa pagitan ng liwanag at dilim. Tumigil siya sandali, huminga ng malalim. Alam niyang ang bawat paggalaw ay may kahulugan. At ang kanyang misyon ay higit pa sa sarili niya. Dito nagsisimula ang tunay na pagsubok. Ang pagtanggap sa kanyang kapalaran bilang tagapagligtas at tagapangalaga. Sa gitna ng gubat, napansin ni Amara ang isang liwanag na mahina ngunit matatag. Isang apoy na nagmumula sa isang lumang altar, nababalutan ng mga ugat at dahon. Doon niya nakita ang isang lumang rebulto ng isang minero, may mga gasgas at uka na tila nagkukwento ng isang matinding trahedya. Nilapitan niya ito, at sa kanyang pagdampi, naramdaman niya ang malamig na hangin na bumalot sa kanyang katawan. Isang tinig ang pumasok sa kanyang isipan, mabagal, malalim at puno ng kalungkutan. Ito ang puso ng gubat, ang alaala ng mga nasunog, ang galit ng mga naiwang kaluluwa. Nakita ni Amara ang mga larawan ng mga taong nasaktan, mga pangakong nabigo, at mga lihim na itinago sa kadiliman. Ngunit ramdam din niya ang pag-asa, isang panibagong simula na maaaring umusbong mula sa abo. Kinuha niya ang kanyang aklat, handang ituloy ang laban para sa mga biktima at sa bayan. Ang gubat ay nagbago ng anyo, nagmistulang lugar ng pagsubok at paghilom. At si Amara ay naging ilaw na patnubay sa gitna ng dilim. Sa paglubog ng araw, si Amara ay tumindig sa gitna ng gubat, pinagmamasdan ang langit na unti-unting nagdidilim. Nararamdaman niya ang bigat ng kanyang tungkulin, ngunit hindi siya nag-iisa. Dala niya ang lakas ng kanyang mga ninuno, ang tapang ng kanyang puso, at ang apoy ng hustisya na hindi kailanman mamamatay. Alam niyang kahit gaano karami ang anino na sumubok manakop sa bayan, may liwanag na patuloy na sisiklab sa mga puso ng mga tao. Sa kanyang mga kamay, hawak niya ang bukas, isang bagong simula para sa lahat. At sa huli, ang kwento ng minerong manunugis ay naging paalala na sa kabila ng dilim, may pag-asa. At sa bawat pagsubok, may pagkakataon na muling bumangon at magtagumpay. Ang laban ay hindi nagwakas, ngunit ang tapang at katotohanan ang magbibigay daan sa liwanag. Ito ang wakas ng isang kabanata at simula ng isang bagong yugto.